Good morning mga kababayan. So it's seven A M Kaka-out ko sa work. Pero tingnan niyo yung sasakyan. Tabon. <laughs> So, yan. Nag-snow siya kagabi. Tumigil lang kanina, mga two hours ago. So, para sa akin, ito na yung hudyat na tuloy-tuloy ng snow. So, today is November twenty-ninth, twenty twenty-three. Ayan. So, this is the daily struggle pag, uh, winter dito sa Canada. So, ayan. Tabon na tabon ng snow yung sasakyan. So, gagamitan mo ng brush. So, ayan. Pwede na yan. Basta clear na siya. Tapos, yung sa may bubungan, yung sa may tapat, dapat nilinisan yon. Kasi kung hindi, pwedeng bumagsak yun sa salamin at wala kang makikita. Ayan. So, kung mapapansin nyo, mabagal ako magpatakbo at saka mabagal din yung mga approaching na sasakyan. Kasi nga, uh, for our safety. Dahil pag mabilis ka, pag namamadali ka, pwede kang dumulas at any time. Kahit naka-winter tires ka pa. Diba? Kaya dapat uh, slowly lang. Saka dapat yung mag-obserba ka lang sa daan para pag dumulas ka, wala kang matamaang iba. Saka ito rin yung reason kung bakit ako nagpapalit ng winter tires agad na maaga pa lang. Uh, October nakapagpalit na ako kasi uh, ang winter, ang snow ay very unpredictable yan. Pwedeng maagang dumating, pwedeng late. Kaya for uh, safety, nagpapalit na ako na mas maaga. Nakita niyo yung daan, medyo parang icy, di ba? Yan, yan. Kaya dumudulas yung gulong, yung sasakyan. Para siyang icy, kung mapansin nyo.
Pag nag-drive ka na mabilis dyan, pwedeng dudulas at dudulas ka talaga. Tsaka pag nag-brake ako, talagang pansin ko hindi siya medyo kumakapit. Kaya dahan-dahan lang. Dito sa Canada, very important ang winter tire syempre. Diba? Kasi malaki ang difference pag naka-regular tire ka tapos nag-snow, ay <laughs> lalo kang mas madali kang dumulas talaga. Tsaka mas delikado ang mag-drive. Kaya napaka-importante na makapagpalit ka na agad ng winter tires para yung safety mo at least uh, nandun, diba? Parang tingnan niyo yan, ang kapal-kapal ng snow, oh. Medyo ingat na ingat na talaga ako ngayon kasi ito yung daan na nadulas ako doon sa isa kong sasakyan at na total wreck siya. So ngayon, naka thirty ako, ayan oh. <laughs> Kasi nga, ang dulas. Ayan, tingnan yung mga kasabay ko. Diba? Bagal din yung mga yan. Ayun oh. Yung magandang snow, oo, pero delikado <laughs> pag nag-drive ka. Ayan, ditong area na to, dito ako nadulas. As in, uh, out of control yung sasakyan. Lumipad ako, napunta ako dun. Yan, yung bahay na yan, dyan ako lumipad. Buti na lang walang tao. Wala akong binayaran. <laughs> Pero yun nga, na total wreck yung sasakyan ko. Buti na lang luma. Nabili ko siya ng uh, one thousand two hundred. At least hindi siya ganun kasakit nung nasira. So ayan mga kababayan, I just woke up from my sleep kasi galing ako ng night shift kagabi. Kaya nung nakita nyo kaninang umaga, yon, kalalabas na lang ng work at seven A M. So as you can see, sa likod ko, lusaw na yung yellow, diba? Tsaka yung pinakita ko kanina na parang shiny na sinasabi ko, yun yung tinatawag na black ice. Kaya yun yung talagang iniingatan ng mga tao dito dahil pwedeng pwede ka talaga madulas pag nadaanan mo yun. So ayan, nakita nyo, nag-snow pa rin. Ayan. Talagang tuloy-tuloy na to for sure. Uh, sana may white Christmas kasi for this past couple of years, puro kami clear. Hindi siya maputing Christmas or tinatawag na white Christmas. So ayan. Diba? Sa ganun lang, ganun yung buhay namin dito tuwing nag-snow. Uh, medyo kailangan pag uh, sa umaga, pagpapasok ka or bago ka pumasok, uh, ayun, kailangan mong uh, linisan yung sasakyan mo. Saka yun, nakakapagod siya, oo, pero kailangan gawin eh. Tapos yun, pag papasok ka na, kailangan mo talaga mag-drive uh, safely.
Kasi pwedeng anytime, pwede kang madulas. Kaya nga, uh, slowly lang. Tapos makakarating ka rin naman sa pupuntahan mo. Tsaka usually sa mga trabaho pag uh, nag-snow, naintindihan naman nila pag late ka. Sabihin mo lang, i-message mo sila in advance na medyo malilate ako dahil uh, nag-snow. Or hindi ako makalabas sa driveway namin. Yung mga ganun ba, maintindihan naman nila yun eh. Ah, ito nga pala gusto kong ipakita din na ito, six twenty p m na dito. So papasok ko for another night shift. So ayan, kung makita nyo yung paligid, ang dilim, di ba? So kanina umaga, uh, lumabas ako sa work, uh, seven A M at madilim. Tapos ngayon papasok ako, madilim pa rin. So ito yung joke na madalas yung marinig sa mga nandito na sa Canada tuwing uh, winter, na aalis ka ng bahay, madilim, babalik ka ng bahay, madilim. So ayan, yan ang buhay dito sa Canada. At asahan nyo, tuwing winter dito sa Canada, mas mahaba yung gabi, mabilis gumabi. Tapos uh, summer naman, mas mahaba yung araw. Kaya ang aga pa lang, maaraw na. Tsaka yung uh, kahit alas nuwebe, maaraw pa rin. Ma- mapapansin nyo yan.